So kasalukuyan nandito tayo ngayon sa Parañaque mga kababayan, at uh, makikita natin dito uh, ang karamihan sa ating mga kababayan nakapila para sa ayuda distribution na ipinamimigay ngayon ng D S W D kasama po ang ating uh, Senadora Imee Marcos. So tingnan natin guys. Ito po ngayon yung ating uh, nandito po ngayon ang Senadora sa Parañaque.
So, andito tayo. Nanggaling ako sa Las Piñas, at dito sa Parañaque. At uh, binibida ko nga, eto yung mga nasa laylayan ng Metro Manila dati. Pero yung papa ko naniniwala na yung Southern Tagalog ang magiging sikat. Kaya yung dadaan ng patungo ron, kailangan tulungan. Kaya malaki ang investment sa Las Piñas, Parañaque, Tagaytay Road. Lahat yun na ayaw noon, gastusan ng D P W H kasi sabi, lilit naman ng bayan na yan, anong silbi, laki ng gasto. Pero sabi niya, wala naman makakapunta miski saan. Wala makakapasok sa Metro Manila, wala makakalabas para magtrabaho sa Calabarzon kapag hindi dumaan ng Parañaque, Las Piñas, Bacoor at Gawa.
Ma Senator, aside from the ayuda, yung NutriJeep natin, is it for free? Paano po ba yung ano niyo?
Yes, uh, right now I'm trying to sort out. Eh, may mga L G U na partner namin, meron rin mga D S W D Supplemental Feeding Program at saka nagta-tie-in din kami sa D O S T, sila ang nag-imbento ng formula. At, uh, dati-dati yung nanay ko, meron talaga siyang Nutribun project, pero yung protein supplement galing po sa U S A I D, yung ano bang tawag doon, chickpea, garbanzo na flour. So, mahirap habulin kasi yung ten to thirteen grams of protein kada isa. Ah, lumalaganap sa Pilipinas, binibida ko nga kay Mayor na napa, dahil educator sila, na napakasakit ang nangyayari sa Pilipinas, halos sa sinasabi na umaabot na daw ng thirty percent ang kabataan, thirty percent ang, ah, liit ng utak dahil kulang na pagkain sa mga unang ta-, pa, unang taon. So, eto yung hinahabol natin. So, sana makagawa tayo ng malawakang project. Ah, yung kinita namin sa sine, do-, dito pumupunta sa Nutri, NutriBus, NutriJeep, NutriBus. So, sana tuloy-tuloy, pero yun, nag-hook up ako sa iba't ibang uh, grupo, pati N G O.
Is this, are you referring sa Made in Malacanang movie? Ah, okay.
Yes, Made in Malacanang at saka yung Martyr of Murderer, eh, tumipa yun eh. Kaya yun, medyo donated na lang ibang mga gamit. So, masaya naman, enjoy naman yung, ah, mga lola nakiki-extra din eh. Dahil, ah, nakakapagluto kami sa loob at, ah, may arroz caldo at, ah, may champurado kung minsan. Ah, dahil hindi pa nakakakagat, hindi pa nakakanguya yung mga bulilit, eh, pwede na rin sa mga lolay.
Yes?
Ma'am, ano po yung reaction ninyo na yung Comelec po magbibigay na ng signature withdrawal forms ngayon?
Oo nga na, natatawa nga kami kasi nga sabi nila suspendido lahat ng, ah, kalakaran tungkol sa P I. Ah, so siguro gumagawa muna sila ng forms kasi nagagalit yung ibang tao, gusto mag-withdraw. So nag-produce muna sila ng form pero sabi for recording purposes only. Eh, sabi ko, ba't ganon? Itapon na lang kaya lahat ng tinanggap dati na matapos na. Kasi alam naman natin illegal at hindi batay sa konstitusyon yung, ah, pagpapapirma, yung pera sa pirma, may suhol pa, may kung ano-ano pa. Eto nga eh, hirap na hirap kami kumuha ng A I C S para sa Parañaque. Ba't ang dali-dali kumuha ng pera para sa pirma? Hindi tama yun.
Tapos ma'am, kasi parang kailangan po ilagay doon na ano yung reason ng pag-withdraw.
Oo nga, magdadahilan ka ba?
Required po ba yun dapat?
Bakit may, bakit pinapahirapan pag-withdrawal? Kapag pumirma ka, hindi ka naman nag-e-explain kung anong dahilan. Bakit pag nag-withdraw ha, kailangan please explain? Bakit may please explain pa? Ay naku, hindi ko maintindihan. Pero sana, ah, itapon na muna, ibasura ng todo lahat ng mga kolekta noon. Isaayos natin ang pamamaraan. Di naman ako tutol sa Chacha, sa economic provision, miski sa P I. Pero wag naman suhulan, nakakainsulto naman sa mamamayang Pilipino. Hindi pinapaliwanag sa atin, hindi natin naintindihan. Ano nga ba yun? Sabi, economic provisions, nakasulat sa papel, voting jointly. Eh, ba't gano'n? Nakakahilo. Kami nga eh, nag-aaral kami eh, hindi namin maintindihan. Tapos in English pa, ng todo-todo. Yung iba, tinakpan pa. Tapos, nakakainsulto talaga, wala man lang dangal. <laughs> Palibasa, maraming mahirap sa atin, sinamantala naman yung kahirapan at, uh, sinasabi, pag pumirma ka, may ayuda ka. Eh, wala naman.
Ma'am, minention niyo po na dito nga sa Parañaque, hirap na hirap kayo kumuha ng A I C S, tapos yung A K A P.
Yeah.
Gusto niyo po imbestigahan, ma'am?
Ay, yung, ah, eh, eto nga nagagalit sa akin, kasi ang totoo, para kang, alam mo yun, yung pakiramdam ko, parang naisahan kami. Dahil di ba, pag pumila ka sa grocery o kahit sa, sa tindahan, sa palengke, isa-isa mo binibilang, kinikilo lahat ng binili mo. Eh, ganun kami sa budget, isa-isa namin, kinikilo, binibilang, rinireseta, ganyan-ganyan, riniresibo ng maayos. Yung pala, may nakawan na dun sa likod. <laughs> Takbuhan na yung shoplifting ng bongga. Eh, parang gano'n ang nangyari sa amin kasi iniisa-isa namin yung ayuda, A I C S, P W D, solo parent, talaga bunuan yun. Paano mabigyan lahat? Kasi ang tagal na hindi nababayaran yung maintenance ng mga lola. Lahat yun, isa-isa ko eh, ah, sinisingit at, ah, talagang, ah, rini-review. Aba, biglang twenty-six billion? Eh, napakalaking pera nun para isingit dun lang sa bandang huli. Para kami ninakawan ng, ah, bonggang-bongga sa likod. Kasi eto kami, isa-isang, uh, riniresibo, yung pala ganon. Kaya ang sabi pa, yung twenty-six million, yun lang daw ang nasa D S W D. Pero ang total, Billion. Alam ba ninyo kung gaano kalaki yung sixty billion? Lahat ng L R T dito sa Parañaque, lahat ng mga infrastructure, matatapos ng todo-todo kung sixty billion ang ibagsak dito.
Magko-conduct po kayo ng hearing dito, ma'am?
Eh, yun na nga, ang pinag-uusapan namin kung paano. Kasi kung tutuusin, binabatikos nga ako na naka-e-sign ako. Binibigay namin yung e-signature namin dun sa budget na nakita namin. Hindi itong mga pasingit, ah, pa-, panakaw sa likuran.
Ma'am, despite sa mga batikos, still, ah, mag-carry out pa rin tayo ng ah, investigation on that. Push nyo pa rin yon.
Yes, ah, wala akong magawa kasi yung investigation, alangan maiwanan natin nakatenga. Tuwing mag-hearing, may bagong mga pangalan, yung Attorney Red, yung George Garcia, may mga bagong amounts katulad ng A K A P na biglang na, nabubulaga na lang tayo. Kaya wala akong choice. At saka, ang, ah, punteriya kasi ng investigasyon para sa amin, kasi hindi naman kami pros-, prosecutorial, ano, eh, dapat in aid of legislation.
Yeah.
Ang legislation na kailangan ko ibuo, ano yung tamang P I? Ano yung tamang sistema? Kasi first time natin sa buong kasaysayan yan, nagkaroon na tayo ng CONCON, ng CONAS. Pero, pero, oh, talaga, yung eroplano, lapit.
Pag, pag P I, ma'am, ano, ayaw marinig.
Commercial break. <laughs> Oo.
Ayaw talaga.
<laughs> Ayaw parinig.
Basta pag sinabi ng P I, eh, nagkakagulo eh.
<laughs> Sige, ma'am.
Umiingay. So, yung CONCON, yung CONAS, alam na natin yung procedure noon. Yung P I, never pa natin natuklasan yan sa Pilipinas. Wala tayong kasaysayang ganon. So, isa yon, kailangan in aid of legislation, tuloy-tuloy. Kasi eto nga, nabubulag tayo mga pangapangalan.
So, ma'am, may time.
At higit sa lahat, kailangan may managutan.
Yeah.
Sino bang pasimuno rito? Kasi kung sinasabi may ginagamit na pondo ng pamahalaan, eh syempre may accountability yan, ano?
So when, ma'am, yung plano natin, timeline na lang siguro, ma'am, sa hearing. Ma'am, and sorry, pwede move lang dito, ma'am, saglit.
Eh, inaantay ko pa, inaantay ko pa kasi yung mga testigo.
Ayun. Okay.
Eh, lahat sila parang nag-abroad. Buti pa sila, sana all.
Ma'am, balikan ko lang doon yung sa economic provision. So you're supporting na po your brother, President Bongbong Marcos, noon sa...
Hindi, okay naman. Okay naman yung economic provisions. Matagal na namin pinag-uusapan yan.
Mm.
Yung iba nga, eh, sabi dapat yung economic provisions, dapat wala sa konstitusyon, dapat ilabas na yon para madaling palitan. Pero para sa akin, ang usapin ng Chacha kasi, hindi naman siya prioridad sa pangkaraniwang pamilyang Pilipino. Kung tutuusin, nag-survey. Ang sabi, one percent lang ang abala sa Chacha. Ang talagang tinututukan natin lahat, eh, talagang, uh, apakataas ng presyo, problema ng bigas, ng gasolina, ng hanap buhay, ng P U V. Yun naman talaga ang problema pang araw-araw. Nawawala ang, uh, ang emphasis natin, nauubos ang oras sa katututok dyan sa Chacha, walang katapusan. So para sa akin, tama, palitan natin, pero napapanahon ba?
Ah, mas abala pa nga yung mga tao kay Bea at kay Dominic Roque, sa lahat ng breakup ni Sarah Lahbati, at hindi pa maka-get over sa KathNiel. At least may libangan tayo dun, no?
Ma'am, last question from my end. Nung Friday, medyo controversial again yung speech ninyo sa Festivals of Festivals sa, sa Laoag.
Ganun ba?
Who are you referring to na naghahari-harian at gumagawa ng kawalanghiyaan?
<laughs> Wala.
Kasi sa
Alam na ng Ilocano yon kasi parang dehado na sila.
Hmm.
<laughs> Wala lang.
Pero is it connected, ma'am, sa like sa P I ngayon and sa
Hindi, marami kasi nagtatampo ng mga Ilocano na ang sabi nila, hindi naman sila umaasa na sila ipupwesto, pero wag naman sila isasantabi at yung mga kalaban nila ang uh, naghahari-harian. Yun lang. Alam na namin yun.
Thank you,
Ma'am?
Thank you po.
ma'am.
Thank you. Thank you.
Senator, thank you.
Maraming salamat. Maraming salamat.